Kamusta po kayo? Kamusta po kayo mga kaibigan? Ako po si Dr. Tony Leachon, isang independent health reform advocate, isa pong internist cardiologist na taga Manila Doctors, at of course, ang iyong resident doctor dito ho sa ating TV Maria. Well, gusto kaya kinukumusta ko kayo sa tatlong bagay. Number one, dumaan ho tayo sa pagsubok nitong mga disasters, particularly yung mga bagyo. Naalala niyo po yung bagyong Kristine at saka yung Pepito. Kaya yung topic natin ay nakatuon dati sa leptospirosis at may darating pa ho tayong episode tungkol sa dengue. Yan ang una. Kaya kinukumusta ko kayo. Yung pangalawang pangungumusta ay tungkol po din po sa political issues natin. Hindi naman natin ho pwedeng hindi tukuyin kasi nasa social media, it's all over eh. Kaya ang role ko bilang doktor, ang national hero natin nga pala, by the way, doktor, si Dr. Jose Rizal. So kahit tinitingnan niya yung mga tinatawag na sakit ng bawat tao, eh sakit din ng lipunan. Kaya dapat tayo ay cognizant, ika nga, dito sa mga bagay na ito. Pero hindi yan ang topic natin kasi hindi naman tayo nandito para maging political expert, kundi medical expert. Tama po ba? Pero kailangan din maintindihan natin na apektado rin ang mental health natin, emotional health natin. At ang sagot natin dyan ay physical health tsaka spiritual health. So, ang pangatlong rason, eh ang Pasko andyan na. Ika nga, isang kembot na lang, mga kaibigan, ay Pasko na. Kaya, ang gagawin natin ngayon ay mag-discuss ng isang importanteng topic. Yan ho ay tungkol ho sa Merry Christmas Coronary Artery Disease. Bakit ho marami namamatay ng mga tao sa panahon ng Kapaskuhan at ng New Year? Kaya meron ho tayong dalawang episode na gagawin ho, magkasunod pero magkaugnay. Ngayon, hindi po ito Kinuha lang natin ika nga from thin air or hangin. Meron hong journal ho ito. Gusto ko lang ho ipakita sa inyo. Ito ho yung Merry Christmas Coronary and Happy New Year Attack or Phenomenon na sinulat ho sa isang kapitag-pitagan pong journal sa Amerika. Ito ho yung isang study ng American Heart Association na ang author po is si Dr. Robert Kloner. Ngayon, ito ho ay 12 taon na pag-aaral na inumpisahan ng 1973. At napag-alaman nila na bakit ho maraming namamatay sa Amerika pagka Nobyembre, December at January. At tiningnan nila na ang highest na namamatay sa Amerika and then globally ay December 25. Imagine niyo kung kailan pa December 25. Yun ang pinakamataas na maraming namamatay. At ang susunod na maraming namamatay din ay yun pong January 1. At yan ay explain natin sa mga susunod ho nating sasabihin. Pero offhand, ang reason ay malamig eh. Kung mapapansin natin, ang Christmas season ang pinakamalamig na season sa atin. Bumababa ang temperature. At nag-uumpisa yan sa Amerika during the Thanksgiving Day. Ang Thanksgiving Day nila ay yun hong last week ho ng Nobyembre. At kain na na yan. So yung mga turkey, di ba? Mapapansin nyo, kain na na yan. Tayo naman, pagpasok ko ng December, eto na yung kainan. So, ang nakita lang ho kasi, pag malamig na bansa, ay hindi rin maganda kasi doon pala kumikipot ang ugat sa puso at saka sa brain. Number two, nag-i-increase ang blood pressure. Or nagkakaroon ng spasm din ang heart at saka brain. Kaya ito ho yung nangyayari. At marami pang mga rason na gusto nating tingnan para sa ganun malaman natin. Pero nung nire-research ho ng mga experts, hindi lang ho kasi lamig lang ang pinag-uusapan or the cold weather. At napagtanto-tanto na mataas din pala ang namamatay in other parts of the world na hindi malamig. Now, siguro nung when I was starting ho yung medical practice ko, napapansin ko, eh usually ho mga kababayan, pag ho kung kailan ka paalis, let's say mayroon ho tayong post-Christmas, minsan maliliit pa mga bata, nadadala natin sa Hong Kong yan kasi malamig ho doon. Eh paalis na lang ho ako, Eh makikita mo, may mga admissions ka in the hospital, December 25. At there was a time na, let's say, 10 yung bed sa ICU doon sa hospital na pinagtatrabahuhan ko, eh kalahati nun sa akin at puro heart attack. So, iniisip ko, ano kayang nangyayari? Bakit ganun? So, ni-research ko yan. At napag-alaman ko itong phenomenon na to, Merry Christmas Coronary Artery Disease and Happy New Year Stroke. So, ang mga bagay-bagay, often nasabi ko yung lamig. Pero maraming bagay rin. Pero i-explain ko in detail. Number one, emotional stress. Tumataas ho kasi ang stress natin during the holidays. One, bakit? Eh, siyempre, gastusan yan eh. Eh, yan ho yung pinakamabigat ho dyan para sa maraming tao. Yan ho, maraming gastos ho yan. Pangalawa, for the employer, yan din ho yung mga bonuses, no? Ang pangatlo, maraming binabayaran din, mga ninong, mga ninang, di ba? Mga handaan, yan. So, yan ho yung isang stress. At sa ating lugar, ang tindi ho ng traffic situation din ho natin. Nakakadagdag din po yan. Ang dami rin hong mga nangyayaring mga reunion. Marami hong sentimental ho sa atin. Emotional stress is an important factor din para ho sa atin. Now, maliban dun sa emotional stress, yung lifestyle din natin nagbabago. Kasi ang Pilipinas, ang pinakamahaba ang holiday season. Imagine nyo, December 1, mag-uumpisa ka na. Di ba tayo may mga Adbyento? Di ba? Tapos, ang ending ng Catholic Church, I think, eh, sa panahon ng Epiphany, January 6. So, kung bibilangin nyo, 31 days plus 6, lumalabas eh, 37 days. Eh, sa ibang bansa, sineselebrate lang nila 25 at saka 1. Ang Pilipino, kakaiba po tayo. At sa atin, maliban ho dun sa mga handaan, ngayon ho, common, common na ho kasi ang kainan ngayon na walang lechon. Para bang pagka wala hong lechon, parang hindi masaya ang party, di ba? Parang ordinary na, di ba, ang lechon. Eh yan ay delicacy natin. So, yan ho, in a nutshell, yan ho ang atin hong pasimula at hihimay-himayin natin para sa ganon, tayo po ay mag-celebrate ng Christmas at New Year na tayo naman ay ligtas. Eh, ang hirap po dyan eh, imagine niyo, nagkakasayahan tapos ikaw ay nasa hospital. Hindi naman ho maganda. So, yan ho yung ating introduction. At hihimay-himayin natin sa susunod ho nating mga sessions kung paano po nagko-contribute itong ganitong malaking problema sa pamamagitan no ng pag-explain ng mga reasons in detail tungkol ho the Merry Christmas, Coronary Artery, and the Happy New Year Stroke po. Ako po si Dr. Leachon at ito po ang RESETa. Magbabalik po tayo sa ilang saglit po. Nagbabalik po si Dr. Tony Leachon at ito po yung atin pong RESETa para sa araw na ito. Tungkol po ito sa Merry Christmas Coronary Artery Disease at Happy New Year Stroke. So, mabalik po tayo dun sa detalye na sinabi ko kanina at napakaganda ng journal na ito kasi pinag-aralan ho ito sa Amerika. 12 taon ho ito. At ang author ng mga nito, mga scientifico, ay in-identify. Matutuwa po kayo sa knowledge na mag-gain nyo at hindi natin to pababayaan na masayang considering ito. Now, sa pag-aaral po ni Philip and colleagues, sila ho yung mga doctors na nag-aral na ito, sa issue ho ng article na circulation, eh talaga mataas ho yung namamatay sa cardiac deaths ito sa holiday season. At inumpisahan nilang i-analyze buong taon pala, flat lang pala, marami namamatay sa heart attack. Pero nagulat sila pagkatapos ho ng November 27 during the, ang tinatawag po nilang Thanksgiving, akalain yung tumataas po yung namamatay po sa heart attack at saka stroke. At nagpipeak po December 25. Pagkatapos ng December 25, bababa ho ng bahagya. Pero mataas pa rin sa remainder of the year. Tapos bibilang lang ng 3 araw, eto tataas na naman ng January 1. So para hong ang itsura ng peak, eh para hong rabbit ear na sinasabi. Pagkatapos ho nun, January 6, mataas pa rin. Tapos bababa ho na ng Pebrero hanggang cyclical po ito. So napakaganda po noong sinabi niyan. Ano yung mga rason na sinabi nila? One, Alam niyo po ang diet kasi pag the holiday season kakaiba. Nandyan ho ang mga hamon. Yan, matindi ho yan. Eh, yan ho kasi ang pinaka-simbolo ho kasi. Nandyan ho ang queso de bola. Yan, matindi yan. Tapos meron hong term, ang pangalan ng holiday heart syndrome, eh, inuman ho yan. At ang alak po kasi, nakaka-cause ho ng irregular heartbeat. Ito po yung holiday heart syndrome. At nagkakaroon ho ng atrial fibrillation. Yan ho yung medical term for irregular heartbeat during the holiday season. Kaya ayaw natin naglalasing ng grabe kasi pwede po kayong magkaroon ng irregular beat. Ang isa pang napansin nila, yung regalo. Ano bang nire-regalo during the holiday season? Ayan, nandyan ho yung number one, maalat. Number one dyan, hamon. Eh, ako nga lang ho, eh, wala pa hong Pasko, eh, naghahamon na eh. Kasi yan ho eh, tira na nasa freezer po, di ba? Number two, ano mang nire-regalo dyan? Eh, may cake, may ice cream. Nako, di ba? Ngayon, sa Pilipinas, marami rin ho mga kakanin na nakakataas ho ng blood sugar natin. Nakakatuwa na itong part ng culture natin, nakakasakit din sa atin. Kaya dapat marami tayong solusyon para dito. Fatty meals. Alam nyo sa mga reunion, dito nangyayari yan. Sa hospital nga lang ho, eh, magtatampo ho yung mga iba hong mga nurse station or mga doctors kung hindi ka ate ng party. Ang party ho ay kabi-kabila. Maliban ho dun sa ating workplace, meron pa sa community at meron pa sa mga reunion. Eh, kailan ba nangyayari ang reunion? Eh, di ba po Disyembre? Right? Now, ano pa ho? Emotional stress. Emotional stress. Ito ang mga rason ng emotional stress. One, yung regalo. <laughs> Namamasko po, Ninong. Eh, siyempre, kung marami ka pong inaanak. No. Number two, traveling expenses. Oo nga naman. Pag-iipunan yan. Kahit kasi ito ho yung panahon na meron hong bakasyon. Usually, December 23, wala na pong pasok at babalikan na po yan eh, January 2 or 3. Eh, siyempre, ang iba ho, nag-out of town, either locally or internationally. Tama po ba? Oo. Eh, lalo na nagmura na ho yung ticket. Ano pa ho ang mga gastos? Entertainment, parties. Diba? Eh, siyempre, gagastos din po tayo dyan. Ano pa ho? Decorations. Ito, matindi dyan. Sa bahay, nag-umpisa na. Eh, mabuti kung may Christmas tree tayong tinatabi. Eh, yung mga ilaw, di ba? O, tataas ho din ng kuryente. So, yan ho yung mga pinagkakagastusan. Now, isa pa, Alam niyo po ba itong Disyembre, marami po ding nagkakasakit ho ng ubo, sipon. Kaya marami hong na nagkakaroon ng trangkaso at pneumonia. Na panahon ng pandemic, naalala nyo, ang dami nagkakasakit ng COVID at maraming mga illnesses. So, respiratory illnesses ay napaka-common din. Lalo na kung ikaw ay may edad na, madadali din po kayo. Kaya, dinidiscuss natin yan eh. One is yung, sorry po ito yung nakalagay ho sa journal, postponement of death. Ibig sabihin, pinagpapaliban kung kailan ka magkakasakit o mamatay ka. Kasi ang sinasabi, Pasko naman eh. Hindi na ako magpapacheck up. At saka, alam nyo naman, magbabakasyon din si doktor. At saka minsan lang naman ho ito eh. Eh di kakain na ako, iinom na, eh ganun talaga. Eh pero minsan ho kasi, yung minsan natin, eh buong buwan na rin ho yun eh. Kaya yung inappropriate delay in seeking medical care, yan ho ang nagiging problema. Kaya dapat meron tayong suggestion dyan na bago mag-holiday, kailangan ho magpa-check up na tayo. Now, ang isa pa nating dapat tingnan ay yung mga pag-aaral din ng pagka kayo po ay magkakasakit, magpa-laboratorio na po kayo. Kasi ang iba, nagpapalaboratorio na sa Enero. E paano ho yun? Alam niyo ho bang weight gain nyo during the holidays? Ito ho, I have lived long enough to see this. Alam niyo ho, bumibigat po ang isang pasyente ng mga 5 to 10 pounds during the holiday season. Oh, walang lokohan po yun. Kaya kailangan natin ma-realize to. Kasi if we don't recognize that there's a problem during the time ng holiday season, ayaw nyo magkasakit. Kasi magiging hindi masaya during the holiday season na magkakasakit. Alam nyo, meron akong kaibigan ho, eh. Imagine niyo, New Year, nagkaroon po ng stroke ang kanyang ama. Marami po yan. Meron din hong maooperahan ho ng gallbladder stone during the holiday season na hindi ka naman dapat magkaroon ng problema. Ang isa pa na nakikita natin, yun hong pagpapagamot, tinitipid ho natin yan kasi nilalaan ho natin yan para ho sa atin pong kasayahan during the holiday season. Kaya dapat meron din ho tayong savings din for medical check-up and laboratory, lalo na kung wala tayong HMO card. Kaya ang kailangan natin, mga kaibigan, Sa susunod ho nating segment, ay ilalahad ko sa inyo ano ba ang solusyon kung marami na mamatay ng heart attack, marami na hospital, ng stroke during the holiday season, ano naman ho ang pwede nating gawin? Napaka-importante. Na-recognize nga natin ang problema. O, pero paano natin ho maiiwasan yan? So, ang gagawin ho natin, hihimay-himayin natin mga kaibigan ang mga solusyon sa mga binanggit ko mga problema. At gagawin natin ito in the interest of public health dahil alam natin during the holiday season, pati mga doktor ay nakabakasyon. <laughs> Eh, syempre, alangan naman hong hindi naman ho tayo magbakasyon. Eh, dahil tao din naman ho ang mga doktor. At yan ho ang problema. At the time na marami may sakit, doon pa naman nawala din ang ating mga doktor. Kung makikita nyo, nagbabakasyon ang mga doktor. At may disproportion ng dami ng doktor kasi naka-skeletal force ho sila at the time na marami nangangailangan ng kanilang tulong. So, magbabalik ho tayo sa ating magandang episode na to. Nagbabalik, ito po si Dr. Tony Leachon sa ating pong RESETa episode po ngayon. Ngayon, after na masabi natin yung mga problema related do sa holiday season na ba't marami po ang heart attack at stroke, sasabihin ko naman po yung pwede nating magawa para naman ho ma-prevent ho natin ang ganitong catastrophic illnesses during the happiest time of the year pero the deadliest time of the year. Di ba po? Alright. Ito po ang una. Base ho dito sa journal ng circulation. Ito una. Instruct nyo ang pasyente not to delay treatment. Ako, sinasuggest ko sa mga pasyente ko na bago sila mag-holiday season, magpa-determine ho kayo ng laboratorio nyo. Kasi alam nyo, hindi naman nyo makikita ang blood sugar nyo sa itsura po eh. It's a laboratory-based test eh. Ang cholesterol nyo po ba? O kunyari, kakain ho kayo ng hamon, kakain kayo ng lechon, di ba? Eh alam nyo po ba ang cholesterol nyo? So kunyari, nakita nyo mataas ang cholesterol nyo, makakahingi na kayo ng gamot. Para sa ganun, Maayos na. Eh kunyari, ang sugar nyo mataas, tapos kulang ho yung dose ninyo, makakahingi kayo sa doktor ng gamot, di ba? Yan ho yung wag natin hong i-delay ang treatment. Hindi ho yung magpapatingin na kayo, eh, sa Enero na. Eh, kunyari, madali kayo during the time. Kaya, sa mga nakikinig, do your check-up now. Yan. Number 2, examine mo ang sarili mo. Ikaw ba ay at risk na mag-develop ng heart disease? Sino ba ang madalas madali? Sorry po yung mga naninigarilyo. Number 1, mag-iinom. Number 3, sorry po yung malakas kumain po. Pasensya na po kayo. Eh, kasama po ito, hindi ko <laughs> na maluto. Oh. Number 4, yung mga hindi nag-e-exercise kasi malamig daw. Ayaw na nila mag-jogging. Malamig eh. Masarap matulog eh, di ba? Number 5, kayo po ba'y nagtitimbang? Baka magulat po kayo. Pagkatapos ho ng December, eh doble na ho. Masikip na yung mga pantalon nyo. Number 6, kayo po ba eh kinokontrol nyo ang mental health nyo? Kayo po ba ay nag-iisip lagi? Ay wag naman po. Sa bagay, alam nyo po, base dito sa journal na to, ito pala yung time of the year na naaalala mo yung mga mahal mo sa buhay at nagkakaroon ka ng sentimiento at naaalala mo sila, nagiging malungkutin ka rin. Yung iba naman, sobra naman saya. So yung extremes din ng lungkot at saya, masama din. Eh kasi, kunyari, ha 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 ha, ganyan, natuwa ka. Eh kung na heart attack ka naman, eh, di ba yung mga nagsasaya, nakikita natin, ha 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 ha, inuman sila, di ba? Meron famous yung movie actor eh. Naalala ko ho yan eh, nakikipag-inuman siya, nadali siya during that time eh. So marami ho nadadali niyan. Pang-apat, ay avoid nyo yung triggers of heart attack. Yung pagiging ano ho, pagiging ibig sabihin ay complacent, no? Okay. Ang isa na gusto kong sabihin sa inyo, yung staffing po. Ito dapat masagot ho ito ng bawat hospital at ng Department of Health. Pagka po Pasko, meron hong tinatawag na skeletal force. Ang skeletal force, ang ibig sabihin niyan, dahil naman tayo mangingilin, meron hong mga nandun na doktor. So meron hong disproportionate number of doctors kung kailan pa dapat ikaw ay nagpapahinga. Tapos, the more senior physicians, eh nagbabakasyon na. At ang natitira, yung junior colleagues natin. Pangalawa, Kaya ayaw mo rin magpa-hospital, mas malaki kasi ang gastos pagka ikaw ay in hospital. Doble ang bayad, ang tawag dyan surcharge. Kasi kunyari, nakasara ang angiogram, nakasira ang MRI, CT scan. Pag pinapasok nyo po yung mga empleyado dyan, magbabayad kayo ng overtime. Kaya ang mangyayari niyan, mas mahal ma-confine during the holiday season. Particularly on the event na Christmas Day kayo magkakaproblema at magkakaroon ng stroke. Now, ang isa pa, overeating. Sorry ho overeating. Yung dami ng kain. Kain tayo ng kain. Lack of sleep. Puyat lagi. Eh, alam naman natin pag puyat, eh, dito sa atin may simbang gabi. So, puyat ka na, umuwi, galing sa party, traffic, tapos gigising ka na maaga. O di, ilan na lang oras ang tulog mo. Tapos magtatrabaho ka pa. Emotional stress. Nako, yung iba illegal drugs. Nauso kasi yung mga marijuana, tapos hinahalo ho yan sa e-cigarette. Ang iba naman ay tumotoma, tapos meron ho mga ganong illegal drugs. No, tapos ang iba magagalitin. Sa atin sa Pilipinas, nauso na po yung road rage eh, di ba? Dapat hindi ho natin gagawin yan. Tapos, kailangan i-modify natin ang mga risk factors natin. Hypertension, diabetes, inumin niyo yung gamot ninyo. At wag ho kayong, pag nasa malamig ho kayong lugar, wag ho kayong underclothed. Kailangan may dala kayong jacket man lang, no? So, yun ho mga kaibigan, ang atin pong episode na ito. I think makakatulong ho ito. This is just part 1 kasi i-discuss ho natin sa susunod kung bakit marami ring hong nagkakaroon ng problema sa pagbibiyak ng taon. Medianoche or Happy New Year, no? Bakit ho? Anong nangyayari ho diyan? So, ako po si Dr. Tony Leachon. Let's reset our lifestyle even during the holiday season. Reset our mindset. Ang physical health ay napaka-importante. Mental health is very important. Emotional health is also very important. But at the center of the Christmas season is spiritual health. Ang Christmas is about Jesus eh. So dapat hindi tayo nakatuon lang on the things na material, kasarapan. Well, at the end of the day, it's about Jesus Christ. So dapat we should live a good life. Tapos i-honor natin ang Panginoong Hesu Kristo during this time of the year. Maraming salamat po.